185,000 sundalo ang naghahanda upang salakayin ang Jerusalem pagsapit ng bukang liwayway. Ngunit sa gitna ng kadiliman, napansin ng isang batang mandirigma na may gumagalaw sa pagitan ng mga kampo. Bigla, isang ingay ang bumasag sa katahimikan. Isang katawan ang bumagsak. Sumunod pa ang isa. At isa pa. Anong di nakikitang puwersa ang pumupuksa sa buong hukbo? Ito ay isa sa mga pinakamisteryoso at nakakakilabot na kwento. Handa ka na bang tuklasin ang katotohanan? Tara't simulan na natin. Konteksto. Ang kwento ay nagmula noong panahon ng makapangyarihang Imperyong Assyria, pinamumunuan ng kinatatakutang hari na si Sennacherib. Ang hari na ito, kilala sa kanyang kalupitan, ay sumakop sa maraming lungsod at bansa gamit ang hindi matatawarang lakas ng kanyang hukbo. Ang kanyang hukbo, na binubuo ng daan-daang libong sundalo, ang pinakapagmamayabang ng Assyria, at ang susunod nilang target ay ang Jerusalem, ang banal na lungsod ng mga taga-Juda. Mula sa mga pader ng Jerusalem, tanaw ng mga mamamayan ang usok ng mga kampo ng Assyria sa di kalayuan. Kumalat ang takot tulad ng isang madilim na anino. "Ano ang magagawa natin laban sa kanila?" tanong ng matatanda, habang niyayakap ng mga ina ang kanilang mga anak. Si Ezekias, ang hari ng Juda, ay labis na natakot. Ang mga banta ni Sennacherib ay dumarating ng walang tigil. "Huwag kang magtiwala sa iyong Diyos," sabi ng mga mensahero ng hari ng Assyria. "Walang Diyos ang nakapagligtas sa kanilang mga tao mula sa aming mga kamay. Hindi magiging iba ang Jerusalem." Sa kanyang kawalan ng pag-asa, humingi ng payo si Ezekias kay Propetang Isaias, naghahangad ng pag-asa. Maaari bang iligtas ng Diyos ng Israel ang kanyang bayan mula sa ganitong napakalaking kaaway? Nagbigay si Isaias ng isang di inaasahang propesya: "Ang Diyos ang lalaban para sa iyo, at walang palasong mahuhulog sa lungsod na ito." Habang pinag-iisipan ni Ezekias ang mga salitang ito, inutusan ni Sennacherib ang kanyang hukbo na sumulong at magkampo sa paligid ng Jerusalem, handa na para sa paglusob. Sinimulan ng mga Assyria ang paghahanda sa kanilang mga sandata para sa huling atake. Ngunit ng gabing iyon, may mangyayaring hindi nila inaasahan. Anghel na ipinadala ng Diyos in. Habang natutulog ang mga sundalong Assyria, sigurado na ang tagumpay nila laban sa Jerusalem ay ilang oras na lang ang layo, isang mabigat na katahimikan ang bumalot sa kampo.
Ang hangin na dati mainit, biglang naging malamig. Ang mga kabayo ay nagsimulang mag-ingay at ang mga aso'y tumahol ng walang tigil. Hindi ito pangkaraniwang lamig, tila may isang di nakikitang puwersa na bumabalot sa kanila. Bigla, isang liwanag ang dumaan sa kalangitan, tulad ng isang kidlat na tahimik at mabilis na hindi masundan ng mata. Sa isang iglap, isa sa pinakamalaking kampo ang bumagsak. Isang sundalo ang lumabas na nangangatog, ngunit bumagsak siya sa lupa ng walang imik. Sa loob lamang ng ilang segundo, isa pa ang bumagsak. At isa pa. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas ang isang opisyal ng Assyria, sumisigaw ng mga utos na walang nakikinig. Ang kanyang boses ay naputol nang makita niya ang isang nilalang na maliwanag ang anyo, dumaraan sa hukbo mula dulo hanggang dulo. Sa kanyang kamay, may hawak siyang espada na nagniningas, at bawat galaw ay tila hatol ng isang makapangyarihang hukom. Sinubukan ng mga sundalo na itaas ang kanilang mga sandata, ngunit hindi sila nagkaroon ng pagkakataon. Ang nilalang ay gumalaw ng sobrang bilis, iniwan ang hukbo sa kaguluhan at katahimikan. Ang mga kampo ay bumagsak tulad ng mga papel, at ang mga katawan ay nagkalat sa lupa. Ang mga sigaw na gustong tumakas sa kanilang bibig ay tila naharang sa hangin, na parang tumigil ang oras. Ang anghel ng Diyos ay natapos ang kanyang misyon at nagsimulang umakyat sa langit. Bago siya nawala, gumalaw ang kanyang mga labi, tila bumibigkas ng mga salitang hindi marinig ng sinuman, ngunit naramdaman ng mga nakaligtas sa kanilang kaluluwa. Nang sumapit ang umaga, ang nakita namin ay hindi kapani-paniwala. Pagsapit ng bukang liwayway. Sa unang sinag ng araw, ang mga natitirang buhay na Assyria ay humarap sa isang tanawin ng lagim. Nakahandusay ang higit sa 185,000 na sundalo sa lupa. Ang katahimikan ay bumalot sa buong kampo. Ang mga nakaligtas ay gumapang, litong-lito, hindi maunawaan ang nangyari. Ang ilan ay tumatawag sa kanilang mga Diyos, ang iba'y tahimik na umiiyak. Sa gitna nila, isang mataas na opisyal ang nauutal, hindi ito gawa ng tao, ito ay hatol ng langit. Si Haring Sennacherib, nang malaman ang nangyari, ay tumakas pabalik sa Nineveh, ang kanyang kabisera. Hindi na niya muling tinangka ang Jerusalem o hinamon ang Diyos ng Israel. Naligtas ang Jerusalem nang walang isang espada na itinaas ng kanyang bayan. Ngunit sino nga ba ang mahiwagang anghel na ito? Ang identidad ng anghel.
Hindi binanggit ng Bibliya ang pangalan ng anghel na pumatay sa 185,000 sundalo ng hukbong Assyria sa kwentong nakasaad sa 2 Hari Kabanata 19, talata 35, at Isaias Kabanata 37, talata 36. Siya ay simpleng tinukoy bilang anghel ng Diyos, na nag-iwan ng maraming interpretasyon tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Ayon sa Daniel Kabanata 1:0, talata 13 hanggang 21, at Pahayag Kabanata 12, talata 7, si Miguel ay inilarawan bilang ang prinsipe at tagapagtanggol ng bayan ng Israel. Bagamat hindi direktang nabanggit ang kanyang partisipasyon sa kwentong ito, ang kanyang papel bilang leader sa mga makalangit na laban ay ginagawang posibleng kandidato siya. Ang aral ng anghel. Ang kwentong ito, na nakatala sa Bibliya, ay isa sa mga pinakamatitinding halimbawa ng kapangyarihan ng Diyos upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Hindi lamang winasak ng anghel ng Diyos ang isang hukbo, ngunit iniwan din niya ang isang panghabang buhay na aral: ang kayabangan ng tao ay hindi kailanman mananaig laban sa kalooban ng Diyos. Sa palasyo ni Sennacherib, ang balita ng massacre ay nagdulot ng matinding pagkabigla. Sinubukan ng kanyang mga tagapayo na maghanap ng mga lohikal na paliwanag, ngunit walang makapagtanggi sa malinaw na katotohanan: ang Jerusalem ay protektado ng isang puwersang hindi matatalo ng anumang estratehiyang militar. Samantala, sa Juda, si Haring Ezekias at ang kanyang mga tao ay nag-alay ng mga awit ng pasasalamat. Ginawa ng Diyos ang mga kahanga-hangang bagay sa ating kalagitnaan, kanilang isinasaad, at lalo pang tumibay ang kanilang pananampalataya. Pagninilay sa wakas ni Ang kwento ng anghel na nagwasak sa hukbo ng Assyria ay isang paalala na, kahit sa pinakamadilim na panahon, ang pananampalataya ay maaaring maging pinakadakilang sandata natin. Ang mga kwentong tulad nito ay nagmumuni sa atin sa mga puwersang kumikilos lampas sa nakikita natin. Ngunit hindi lahat ng makapangyarihan ay nagmumula sa mabuti. May isang nilalang na napakadilim na kahit si Satanas ay iginagalang siya. Kung gusto mong malaman ang kanyang kwento, dito ko ipapakita sa iyo ang video. Mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga susunod na kwentong puno ng misteryo at pagmuni-muni.